Hi everyone! It's me again. Welcome back to another video. Ngayon, nandito kami sa bukid ng aking mga biyenan. As usual, ang ginagawa is magdilig muna ngayon kasi hindi pa magtatanim. Kasi kailangan linisin pa sa bukid. Yan, tingnan natin kung may nabago dito sa container house. Yan, tara! Meron ng ref at saka bed. Kung napanood nyo last ang aking video, makikita nyo sa last video na walang ref, walang bed kasi sa lapag lang kami natutulog. Ngayon, ito bagong-bagong ref. Ayan guys, meron din T V, aircon, electric fan, at kompleto na, meron ding bathroom, toilet, kompleto, wala nang problema, pwedeng matulog dito sa bukid ulit. Yan, tara sa labas. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Yan, dinidiligan na nila ang mga sili. Ito pala ang mga tanim is mga ano to, mga sili. Kasi dito sa banda, dito sa province area, uh, sikat sila sa sili. Pagtatanim ng sili. Yan, as usual, nandito yung dalawa na laging tumutulong. Gustong-gusto nila dito sa bukid. Yan, ito, sabi pala ni ano, yan na, uh, lagyan daw namin ng ano, maraming tubig. Buhusan ng maraming tubig. Yan. And ayan guys, yung aking pangalawa. Lagi pag pumupunta kami dito sa bukid, lagi niyang dala ang kanyang net. Yan, manghuhuli daw siya ng, hindi ko alam basta kung, kung ano-ano yung mga hinuhuli nila. Yan, yung mga tinitingnan nila. Yan, tara. Tara sa loob, tingnan natin kung ano na ang mga, mga tanim. Yan is onion. Tingnan natin ang lettuce. Oh, yan, at hanggang doon, puro lettuce ang mga yan.
Hindi namamatay ang lettuce kahit sa winter pala. Kaya meron kaming ano, lettuce every time. And ito naman is onion, garlic, yung nasa kabila garlic. Dito naman isang ano ba yan? Uh, carrot. And dito sa kabila niya is radish. Carrot and radish. Itong puno naman, hindi ko alam kung ano ito, kung kinakain or hindi. Pero kinakain daw yan. Prutas. Prutas daw yan. Yan yung mga tanim ngayon. Tas, ayan yung mga may takip-takip dyan. Kailangan linisin bago magtanim ulit. Mga chilies and mga beans. Mga klase ng beans nila dito. Yan. And then, chilies. And then, ano ba yung isa? Um, yung sesame. Sesame leaf. Yun din ata. Yun. Yung mga tinatanim namin dito. Ito, wala na to. Sayang to. Eh, wala na to. Hindi na siya pwedeng makain kasi namulaklak na. Yan yung radish and potatoes. Potatoes pa pala yun. Meron. Tapos ito naman yung onion. Oh, malapit na sila. Malapit na silang ma-harvest. Malaki na siguro sa loob. Ito pala yung ano, white, white onion. Yung onion. Onion.